Maris Racal, sinasapawan di umano ang DonBelle. Hindi nga napigilan ni Maris Racal na sagutin nga ang akusasyon ng isang netizens na tila di umano'y nakikisakay umano siya sa kasikatan nga ni Belle Mariano at Donny Pangilinan, o mas kilala sa tawag nga na DonBelle. Kamakailan lang ay viral ang pagsagot nga ni Maris Racal sa isang netizens na tinawag siyang feeling bida sa teleserye ngang Can't Buy Me Love, na kung saan dito nga ay ginagampanan niya ang karakter ni Irene Tiu. Sa kanyang post, ibinahagi nga ni Maris Racal ang kanyang pasasalamat sa lahat nga ng sumusuporta sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Narito nga ang nasabing post ni Maris Racal. Aniya, "Feeling grateful, grabe kayo. Naiiyak me." Ngunit agad naman nga sumagot ang netizens at sinabing dumidikit lang umano si Maris Racal sa DonBelle at nagfi-feeling itong bida. Ayon pa sa netizen, para umanong langaw si Maris Racal na nakatungtong sa ibabaw ng kalabaw. Iginiit pa nito na wala raw kapupulutan si Maris Racal kapag natapos na ang serye. Narito nga ang nasabing komento ng netizen. Aniya, "Nadikit ka lang sa DonBelle, umaarte ka na nga ng ganyan. Wait mo matapos series if saan ka pulutin. Arte-arte mo wala sa lugar. Feeling bida yarn? DonBelle is DonBelle after the series. Let's see if kaya mo sabayan yung solid and laki ng fandom or fanbase nila. Para kang langaw na nakatungtong sa kalabaw. Nakikisakay ka lang, gets mo? Ay, Irene Tiu pa ba to? O Maris Racal na?" Sa mabilis nga na tugon ni Maris Racal, ay nagpasalamat na lamang siya. Narito nga ang naging tugon ni Maris Racal. Aniya, "OMG! Naging thankful lang ako. Sorry." Samantala, pinagtanggol naman nga ng mga netizen si Maris Racal sa komento nga ng isang netizen na halata naman na DonBelle fans. Hinangaan nga ng maraming netizens ang mahusay nga na pag-arte ni Maris Racal. Maging ang ilan sa mga artista ay napahanga nga rin ni Maris sa kanyang husay sa pag-arte. Giit pa nga nila, hindi na nakakapagtaka kung nasasapawan ni Maris Racal ang DonBelle, lalo na sa pagkakaroon ng magandang chemistry nila ng aktor na si Anthony Jennings, kung saan ginagampanan nito na isa siya sa love interest ni Irene Tiu. Gumanap siya bilang Snoop.